Iiyak na yan. Iiyak na yan.
Ilan to? Ilan to? Ilan to?
4.
64.
Paano mo? Paano mo? 64. Paano yung 4? Paano yung 4?
Ito nga, ito ba 6 to? Pinagsama mo yan. Ito add, ito multiply, taas 2 times 2. Kaya, ito, 7 times 8. Hindi, ang bibilangin mo ito lang sa baba. Ito yung slash multiply.
Malam, matanda na. Tingnan niyo paa niya.
56. Oo nga, 56. Tama.
Ngiti, baby, ngiti. 11, Allah. Ang pangit.
Bakit talaga?
Allah. Ngiti na.
Hindi nga pala. BGS.
Hindi ko kayo
Sino nag-away sa kanya? Sino? Asa? Ate? Sino nag-away sa akin?
Puro tayo mag-iyak yan.
Sino nagtatawa sa akin? Ikaw, gaway ka? Ano? Papalag kayo sa akin? Ha? Ikaw, ikaw, ikaw.
Boxing tayo.
Ano? Ha? Ano? Laban ka? 4 days old pa lang ako, ha? Laban ka na?
4 days pa lang.
Ha? Ano? Sino po dyan? Ha? Ikaw, ikaw, ikaw? <laughs> Kaya mo ako, ha? Ha? Ba? Eh, oh, yun yun. Ang baho ng pet mo.
Wala sila.
Kadiri ka. Ew. Ano yun?
Ano ng muso?
Oh, ano yun? Ano yun? Ayun oh. Ayun oh.
Signal.
Yo. Ano yun? Parang may nakita ko dun ah.
Kuya Badutoy. Yung ganyan.
Baho. Yak.
Di ba?
Ah!
Ano?
4.